Yung adlaw, mga kagala, na may dire sa prutasan dire sa Appleland sa Japan, oh. May mga apple, oh, daghan kayo. Lami kay bayaran may dire inig mukuha ka dire. Ito sunahan. Na yellow na apple. Apple daghan kay dire ah. Hito. Apple, oh, tiba-tiba ang apple diri ba. Na yellow apple diri. Yellow apple. Oh. Yellow na apple.
Hindi, pangit yan.
Yellow na apple. Diri na punta sa red apple. Daw red apple daw. Diri na punta sa red apple, oh. Lami kay kit-kiton ba? Oh?